Tingnan mo naman yung mekaniko ko. Chill-chill lang. Diba? Enjoy na enjoy niya yung trabaho niya. Sige, cool, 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 cool. Boss, ano yung kinakanta mo, boss? <laughs> Napatigil talaga.
Sakaling balik.
Kung sakaling ibalik. Huwag mo na ibalik, tanggalin mo na yung lahat ng grasa dyan. Pagtataniman na natin ng kangkong yan saka talong.
Pwede na magtanim, boss.
<laughs> Kayo ba, nagpapalinis din ba kayo ng kadena? Ayan, oh. Sino? Pwede nang isanla. Hindi pa bayad yan. <laughs> Shoutout po sa pinagkakautangan ko. Alright, thank you.